Tapos na sana kanina, oh. Yung loob, oh. Ano? Higa muna ako. Oh, naputol pa yung ano. Yung talim ng barina, yung bala ng barina. Walang sayang naman. Tapos na yan, oh. Tapos na kanina sana yan. Ang ganda na sana. Hmm. Wala eh. Naputol eh. Hmm. Yan. Ah, pasingawan. May ano yan, may tawag yan, exhaust fan. Yan, exhaust. Para hindi masyadong mainit. Yan ha. Oh. Yan oh. Oh. Sayang, tapos na sana. Nandito na sana oh. Dito na sana ang kasunod. O kaya sa labas. Sanang kalaw, ano. Yung sanang kasunod oh. Itong nasa labas na to. Yan oh. Oh. Mga ano. Ayo, magdikitan kayo, mag-ano kayo dyan, magmahala.